Humingi ka na naman ng dagdag. Puro palpak naman yung mga vlogger mo.
Pasensya na, madam. Gina ginagawa naman po namin lahat yung mga script na fino-forward sa amin eh. Sinunod naman po namin.
Puro nga kayo palpak eh. Puro kayo hingi ng budget, wala naman nangyayari. Ilan ba hawak mo na class A?
Wala po akong hawak na class A. Puro class D lang po at twenty na troll.
Sino sino yan?
Yung grupo po ni Madarahog, kasama sila Rosalinda at taga-Bukid.
Yan ba yung matandang mukhang gorilla na puro live ang pinagagawa?
Yes po, madam. Sila din po yung humihingi ng dagdag sa budget nila weekly. Talagang kapos daw.
Hindi na kami magdadagdag. Puro na, naman walang kwentang ginagawa ng mga yan. At puro kayo kabobohan sa totoo lang. Puro kayo palpak.
Ang sakit naman magsalita, madam.
Masakit ba? O masakit na ang bulbo namin dito?
Eh, sa totoo lang, nag-aabono na nga ako sa sarili kong pera dahil sa kahingi nito si Madarahog na ito.
Wala akong pake. Wala akong pakialam at problema mo yan. Napakabobo ng mga kinuha mo.
Ay, nagsasawa na rin po ako, madam. Ganito na lang. I resign. Starting today. And remind lang po kita. Recorded to pag-uusap natin.
Shit!